Hi mga ateng! So ayan, umaga na naman. Sabado na naman ngayon at may pasok na naman ako sa trabaho. At ayan mga ateng, medyo tanghali na ako ngayon kasi nga ihahatid ako ng aking boss papunta ng aming shop. So ayan, kaya niya ako hinatid ngayon kasi today is her day off. At uh, sinabi niya sa akin na pwede niya akong i-drop sa salon by morning and ipipick up niya ako sa uwian namin. So ayan, ito nga pala mga ateng ang daanan kung saan ako naglalakad araw-araw papunta sa aking trabaho. So ayan, as you can see naman mga ateng, ang kanilang uh, roadways ay napakadaming uh, road sign na makikita. So ayan, very important dito ang road sign sa New Zealand. At meron dyan na mga tawiran na tatawid ka lang pagka pagka mayroong uh, pedestrian lane, pero hihinto ng kusa yung mga sasakyan at hindi ka nila babanggain at hindi ka mag-worry na mababangga ka nila. Uh, I'm not, I'm not comparing, but iba kasi talaga sa Pilipinas. Kahit nasa may uh, pedestrian lane ka na, dumadaan pa rin talaga yung mga sasakyan, which is true naman po. So, sorry na agad mga ateng. <laughs> So, eto nga po pala yung nai-excite ako lagi pagka malapit na ako dito. Ito yung kung saan may school dito ng high school at mayroong uh, kindergarten at kinder. Tapos sa kabila po niyan, doon naman po yung bahay ng kasama ko sa work na si Rose. Kaya pag nandyan na ako, uh, masayang masaya na ako kasi nga sabi ko, I'm in a halfway. So natapos ko na yung twenty minutes na lakad ko pag nandyan na ako. And nga pala mga ateng, marami ako nakakasabay dito ng mga estudyante, yung mga high school student, nakakasabay ko sila araw-araw at tingin ko naman hindi naman sila napapagod sa paglalakad at ini-enjoy pa nila dahil nga alam nyo ba na ang uniform nila ay short lang dito, mapababae o mapalalaki. Pero nakikita ko rin naman may nagpa-pants sometimes. Pero mostly talaga nakikita ko naka-short tapos naka-jacket lang. Yung iba hindi naman naka-jacket, yung feeling na parang hindi giniginaw. So ito na pala yung mahiwagang tulay na sinasabi ko sa inyo mga ateng, yan. Super saya ko na pag narating ko na yung tulay na yan. Ayan, welcome back again to my video. <laughs> So ayan mga ateng, today is Saturday at ayan, maganda ang araw ngayon at nandito tayo ngayon sa aming work dito sa my Kiwinoy Beauty. So ayan, maganda ang araw pero sobrang lamig mga ateng. So ayan, nangingiki na ako dito. Tinitiis ko lang for this vlog. <laughs> So ayan. Kasi naka uh, two degrees tayo ngayon kaya sobrang lamig mga ateng. Sa totoo lang, naninigas na ang aking panga dito pero ayan, go pa rin tayo for the vlog. So Ah, <laughs> yun lang. <laughs> So ayan mga ateng, pumasok na pala ako sa loob ng shop kasi nga sobrang lamig sa labas at hindi ko na talaga kaya. At namamantal na din yung aking mga pisngi dahil sa sobrang lamig, hindi ko maintindihan at nagnanam na rin yung aking mga kamay. Kaya pumasok na ako at ito nga pala si Shania, bigla na lang pumasok sa eksena at medyo nagulat ako dyan mga ateng. Babawasan ko na yung pagkakape ko dahil magiging magugulatin na ako ng mga nakakaraang araw. At ayan, may binibilin nga pala siya dyan dahil nga Uh, siya ay uuwi ng maaga ngayon, kaya binibilin niya yung mga saksakan at mga dapat patayin sa loob ng uh, shop bago kami umalis. Dahil nga wala kaming pasok bukas, Sunday at hanggang Monday. So Tuesday na ang balik namin sa shop, kaya uh, bago kami umalis ng shop, kailangan linisin na namin ito para pagdating namin sa, sa, ano, sa Sa Tuesday ay ready to work na naman kami mga ateng. So ayan, lampaso muna tayo dyan habang waiting kay client at para pagdating ng hapon ay magwawalis na lang tayo bago tayo umalis ng shop. So ayan mga ateng, nagkape na rin ako pala mga ateng kasi nga kailangan ko maging warm at sobrang lamig talaga. Guys, we're going home today. And this car. <laughs> Ayan. Libre sasakyan na naman mga ateng. Libre na naman tayo sa sasakyan today.
But you're not, but you're not going home to Philippines like that.
Hindi ka na maglalakad today.
<laughs> I'm not going home with my two bare feet. You know, you know, Elaine?
You know, Elaine, Elaine?
Elaine, can you put it in the back door, please? Give me your hand.
Magka-car wash sana ako. Kaso close.
O di mag-car wash ka. Ha?
Close.
Doon, oh. Saan ba yung pinagka-car wash doon? Nila. Car wash mo na lang sa bahay.
Why do I smell McDonald's?
Ikaw mag ikaw magka-car wash?
Ano naman kinalaman ko sa mag-car wash?
Why do,
Gaganon mo lang ng tubig, oh.
Oo, at saka punas-punas.
Hmm.
why do I smell McDonald's?
What do you? What do you say?
I smell Mc, I smell McDonald's.
What did you say? Ah, uh, don't smell McDonald's because we don't have money. <laughs>
Well, well,
No money, no, no sahod-sahod yet.
but Tita asked for eight hundred dollars for her work.
You smell nothing. Where the eight hundred dollars? Where?
So for just a client to do the eyebrows, for it's eight hundred dollars. So she has enough money.
Mm-hmm. But she has a lot of uh, bills to pay.
Bills.
Yeah, but so you won't, but then you can stop having hot water.
Ang galing naman ito magkukwenta nito. <laughs>
Then stop, then stop using hot water.
What do you mean hot water?
And stop using hot water.
I park over here.
Pauwi na kami, mga ateng. Ayun o.
You gonna come?
<laughs> Hindi sila nilalamig itong mga bata, oh.
Where are we going?
I'm just going to fruit shop. You wanna stay here? Dito ka muna, sis?
I'm coming.
Guys, tapos na yung maghapon namin sa salon at pauwi na kami ngayon.
She's coming.
Hinihintay lang namin si boss galing dun sa may uh, fruit, ano yan? Vegetable shop. So, may bibilin lang siya dun.
She's coming.
Tapos, ito kasama ko yung makulit na si Elaine. At kami ay pauwi na ngayon. Bukas na naman ay day off na naman ni Ateng Manicurista. At ayan, I am glad today kasi hinatid ako ni Bossing at sinundo niya ako. Kaya hindi ako naglakad ng bonggang-bongga. So ayan, we are going home na. Bye!